Magandang uh, tanghali po sa ating mga mahal na suki at uh, mga mahal na katangke, no? Ito po muli si Ka Turing, ang tangkero ng bayan, at uh, ngayon ay uh, nag-iisip po tayo ng uh, ihahandang uh, ulam nitong uh, pananghalian, ano? Wala si Rider, so as usual, katulad ng sinasabi ko, si Ka Turing ang uh, babakbak po at uh, maghahatid ng serbisyo sa ating mga mahal na suki. So ngayon ay uh, alas diyes na po, mag-alas onse na, nag-iisip na po tayo ng ating uh, ulamin. At uh, ipakikilala ko sa inyo ang luto ng uh, Ilocano muli, no? So kung merong tinatawag na mga lutong Bikolano na pinagyayabang ang kanilang pagkain di umano ng sili, ay pakikita ko naman sa inyo ang uh, lutong Ilocano na kumakain din ng sili. Ayan. Ha? Ayan po ang uh, iluluto ni Ka Turing ngayong uh, kanyang pananghalian, no? Native na sili. Ah, galing pa po ito ng uh, Nueva Ecija. Ayan. So ano ang mga ihahalo? Ito ay uh, pakbet lamang po, no? Pakbet. Lulutuin lahat ni Ka Turing yan. As usual, ang kanyang uh, magic uh, ay ang kanyang Pangasinan Best na bagoong. Ayan. Uh, pipitpitan po natin yan ng bawang, no? Ilalagay ho natin lahat yan para lumabas ang uh, aroma. Then, ah, sibuyas na yan, ah, sinlaki ng itlog ni Ka Turing. At the same time, ay imbis na suka, ay kalamansi po ang ating ilalagay dyan. Yan. Kalamansi, ha? Kung may pagkakataon ho kayong uh, dumaan dito sa aking shop, talagang patitikimin ko kayo ng pakbet ni Ka Turing na purong sili. Ayan na nga po at uh, hugasan na natin yung ating uh, sili, ano? Hugasan natin yan, saka natin ibabad. Ayan. Napakainit po ng uh, panahon. Sobra. So, kagagaling lang ni Ka Turing nag-deliver, then at the same time, eh, binuhusan po natin ng uh, tubig yung ating uh, harapan ng shop natin dahil talagang uh, napakainit. So, ayan po, no? So, ayan na nga po, no? Ito ang tinatawag na lutong panalo.
Ganito lang po ang mga inuulam ni Ka Turing. Dahil uh, ito po ang ating pang-agapay sa kamahalan po at katumalan ng benta. Sibuyas. So sabi nila sobrang kuripot daw ni Ka Turing. Ayan. Pero sadya ho talaga na ganito po ang ating uh, mga ulam, no? Kay malakas o ano ang benta, no? Bibihira ho tayo nagluluto ng uh, mga karne. Pero kadalasan ho, talagang mga gulay lang at uh, mga native na pagkain ang inuulam ni Ka Turing. So shout out sa mga katangke natin na dumalo sa National Convention ng Batang Regasco noong uh, April twenty-eight. So inuulit natin ang ating pagbati sa uh, ama ng L P G industry, si Ginoong uh, Arnel T. Sa kanyang uh, ika nga eh, matagumpay na pagdadaos uh, ng unang uh, pambansang uh, konbensyon ng Batang Regasco. So ano pang hinihintay ng ating uh, mga ibang uh, supplier dyan, katulad ng uh, Isla Gas, ha? Oh, ng Isla uh, Gas at ng uh, Petron. Anong hinihintay natin dyan? Ha? Baka naman pwedeng uh, pahagian nyo kami ng uh, inyong ika nga, eh, mga tagumpay, ng inyong mga kita. Huwag lang yung puro tanong ng tanong kung ilang uh, tangke ang o-orderin ni Ka Turing. Ha? Pakaangkaan kayo mga ibang other brand. Talagang uungusan kayo ni Regasco. So binabalita ngayon ni Arnel T nung nakaraang araw, kahapon, yung kanyang ika nga eh, pagdating. Yung pagdating ng kanyang mga equipment at mga na gagamitin niya sa pag-requalify at pag-aayos ng kanyang mga tangke.
Talagang uh, yun ay naaayon sa kanyang commitment sa Republic Act eleven five nine two. Dahil nga alam naman natin na talagang siya yung tampulan ng uh, komento pagdating sa klase o kalidad ng kanyang mga tangke na nirequalify. Sa pagmamadali ay talagang uh, lahat ay minadali, pati ang kalidad ng kanyang mga tangke. So ngayon ay uh, gusto niyang uh, ika nga ay bumawi at uh, ayun, nagdatingan na daw yung kanyang mga equipment na para sa pag-requalify at pagsasaayos ng kanyang mga tangke. So that's a good news dahil uh, ang taong bayan o yung publiko ang uh, dapat makinabang, no? At uh, maramdaman ng publiko yung epekto ng Republic Act eleven five nine two, lalong-lalo na sa ikinumit na kagandahan ng uh, tangke o dekalidad ng mga tangke dahil nga sa pagbabasura na ng mga generic. So si Ka Turing ay talagang uh, hindi nyo mayano ng generic. Talagang ipararamdam din natin sa ating uh, mga suki na dapat ingatan nila yung kanilang mga tangke dahil marami pa rin mga customer na dahil lamang sa halagang twenty pesos, thirty pesos na difference, eh isinusugal na mapalitan ng kanilang tangke sa pag-asa na sila ay o yung kanilang lumang tangke, yung kanilang tangke na brand ay ibabalik din. Ayan. So, ito po, no, mga kalamansi, yan ang ipangahalo natin sa halip na suka. Ayan. Sarap niyan. Native na native. Lagyan muna natin yan dyan. Tsaka para matanggal yung mga buto. Mapait din po yung buto pag naluto. So, lalagyan na po natin yung kalamansi ang piniga natin. Tinanggalan na po natin ng buto yan. Yan. Yan ang uh, asim natural. Kalamansi. Na, sunod na po natin yung ano, bagoong. Pinanlawan pa natin yung uh, bote ng bagoong para pansabaw din natin. Lagyan natin ng buto-buto. Ayun, ito ang tinatawag na mga lutong panalo ni Ka Turing.
Ay, as usual, ulam ng Ilocano. Yun. Ito ang tinatawag na lutong panalo ni Ka Turing. Hmm, talo dyan ang Bicolano na kumakain di umano ng sili. Ito, puro sili din. Sili challenge ni Ka Turing. Yun. Sus, Ginoo. Panalo na. Nangamoy na. Yun. Sili na sinilihan. Iyan, oh. Talo na naman ang Bicolano rito. Yun, tinambalan na po ng uh, isang uh, kabang bigas o kanin, no, na labag sa isang blood sugar uh, uh, patient. Yan. Mm. So, kain na po tayo mga katangki, no, at uh, mga kalutong kwala ni Ka Turing. Mm. Dahil one P M, meron po tayong deliver na Batang Regasco dito sa may uh, Mary Homes. Kaya hamunin muna natin ang mga Bicolano. Siling sinilihan, pakbet ni Ka Turing. <laughs> Ayan. So, uli. Muli ay uh, binabati natin si Ama ng L P G Industry sa kanyang matagumpay na pagdadaos ng ika nga ay National Convention ng Batang Regasco. Napasaya mo at nakuha mo ang uh, damdamin ng uh, mga tangkero, no? Mm. Panalo na po. Imagine mo kahit na yung padala-dalawa lang ang benta eh. Binigyan niya ng pagpapahalaga. Yun ang mabigat po doon na hindi kayang gawin ng mga malalaking uh, tinatawag na naunang big players. Mm. Babalik din po sa kanya yan eh. Maganda ho ang feedback. At uh, asahan na natin yan yung mga galit sa kanya. Eh, gumawa rin kayo ng sarili niyong pagpapabango, hindi yung puro benta lang at uh, puro pagkuha lang ng dealer ang gagawin nyo. Ibalik nyo rin sa dealer yung kanilang uh, sakripisyo.
Ayan po ang luto ni Ka Turing, ano, ang uh, pinakbet na sili na sinilihan. Magandang araw po.